Hello everyone! So napakaganda ng weather ngayon. Ako so okay lumabas. So, uh, with regards to my previous vlog na ako nga po ay nagkaroon ng lower back pain. So, uh, after two days ng pag-inom po ng, uh, ng prescribed medication is eto na ngayon po. So ngayon ay nakaka... Uh, okay na okay na tayo ng bonggang-bongga. But not almost like ninety percent. So kailangan lang ituloy po yung five days na pag-inom natin ng medication. At yun, okay na po tayo, di ba? So yun lang, everyone, ng bonggang-bongga. Ang ganda ng panahon ngayon, ang ganda ng weather. In English ko lang, di ba? So yan. Papunta ngayon ako ng city kasi syempre mamimili tayo ng mga kailangan ng aking alaga. So mga paraphernalia, di ba? So isang restaurant, so, Palomino, di ba? So naglakad na ako kasi maganda ang weather. So yan, di ba? So ito yung way papuntang uh, Ben Yehuda. At ako ay bibili rin ng aking mga kailangan mga pagkain, everyone, di ba? Kita nyo naman sa ganda ng weather, di ba? So may dual cam nga pala itong aking itong camera. Dual video, di ba? Ang ganda ng, ang ganda ng building na to. Yes. Maganda ang panahon, maganda mag-jogging, everyone. Uh, tama lang ang lamig, di ba? Pero wala na mas lalamig sa mga nanlalamig na relasyon, everyone. Bibili rin ako ng aking mga food. At uh, kahapon ay nakita ko dun sa isang Asian store na maraming mga deliver na food. Tuwing Wednesday night kasi at saka Thursday ang deliver ng mga food. So tatawid na ako, nakagreen naman. Nakalimutan kong dalhin kasi yung aking uh, selfie stick. Ngayon. So simula doon sa work ko, ako naglakad na kaysa naman ako ay magsasakay pa, 'di ba? So ito ang kahabaan ng King George, yan. Wala ding mga pusa na mga nanghuhuli. May pabili rin kasi ang alaga ko. So yan. Ito bagong building na naman to. Ano kaya magtatayo dito? Maganda yung building na to. So yun lang everyone.